Another day, good afternoon sa inyong lahat mga idol. Another vlog ko ngayon mga idol, kakatapos lang sa bagyo mga idol. Sayang yung mga saging namin sa farm namin mga idol. Hindi pinatawad ni Bagyong Sibir. Grabe to si Bagyong Sibir mga idol kasi yung mga saging namin sa farm, bali-bali. Sayang. Yan mga idol oh. Bihiran lang ang puno nakatayo mga idol. Ito, inubusan pa ng dahon. Malaki pa namang buwig ng saging na yan. Ito mga idol oh, tinutumba talaga sa bagyo mga idol. Binagbalik-balik talaga. Grabing bagyo na yon. Halos tumba-tumba ng mga saging namin sa farm namin. Grabing bagyo na yon. Sayang yung mga saging namin mga idol. Yung iba natutumba sa bagyo na hindi pa guwang ang bunga ba? Ano pa yung bunga, linghod pa lang, dili pa masyado ano ang tawag sa Tagalog ning guwang na ba? Dili pa guwang ang bunga. Mga linghod pag ayo, wa na. Pangbali sa bagyo gi. No, bali-bali talaga mga idol. Sayang. Grabing bagyo na yon. Ito, oh, bali rin mga idol. Bihira na lang nakatayo yung mga saging namin dito. Karamihan binabali-bali sa bagyo. Sayang yung mga saging namin sa farm namin mga idol. Mabuti yung lubi mga idol, yung nyog. Okay, hindi nagkalaglagan yung bunga.
Ito yung nyugan namin mga idol. Halo na to dito, sagingan, nyugan. Buti na lang hindi na dali yung bunga ng nyug. Pero sayang talaga yung saging eh. Marami pa naman dito, nakatayo pa yung mga saging mga idol. Hindi na puruhan sa bagyo. Yung nyug mga idol, okay yung mga nyug. Hindi nagkalaglagan yung mga bunga. Medyo matibay yung lubi mga idol. Medyo matibay kaysa sa saging. Yung saging madali lang maputol sa bagyo, yung nyug matibay-tibay. So hanggang dito lang ating video mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood.